You're watching ETVN Philippines.
Kaya salamat sa Diyos at naramdaman niya at nakita niya ang pangangailangan na ang Amerika ay maging kakaiba at magbago ng landas sa kanyang hindi magandang patutunguhan. At naway sa tulong ng Panginoon, magkaroon ng lakas ng loob na maipaglaban ni Trump ang lahat ng para sa kabutihan. So, magandang umaga po ulit, mga kapatid. Magandang buhay. Kung meron mang mga dilim sa mundo, meron din namang liwanag. Lagi po yung magkasama. Oo nga at lumulubog ang araw, pero lagi namang sumisikat kinabukasan. Kung meron mang mga dilim sa kalawakan, lagi makakabanaag tayo ng liwanag sa kabila niya. At ito nga po, kaya ko nabanggit yan, ang isa sa mga tanong sa akin. Monsi, napanood ba ninyo ang inauguration ni Trump? Yan ang bagong president ng Amerika at magtataka kayo. Marami pong bumilib sa speech niya, pati ako. Kahit hindi ako kano. Ano pong dating sa inyo, lalo na ang pagbibida ninyo at pagbibida niya sa Diyos. Kaya raw siya naligtas sa pagpatay at huwag daw kalilimutan ang Diyos. At sa lahat daw ng mga presidente, si Trump ang nagpwesto ng pinakamaraming Katoliko. Yes. God must be. Ang Diyos ho ay hindi nagpapabaya sa kanyang bayan. Lalo na kung ito'y napapariwara, napapalayo sa kanya. Kaya yung na ating nasaksihan tungkol sa California, yan ay mga pagbabala at paalaala ng Diyos. Nandyan siya, nagbabantay sa atin bilang Ama.
Pagkat ayaw niya na ang ng kanyang nilikha ay mapapariwara. Kanya ito eh. Ang creation ay kanya. Ang mga tao ay kanya. Mga anak niya. At siya ang ama. At ang ama ay laging nangangalaga sa kanyang mga anak. Lalo na kung ang mga ito'y napapariwara. Kaya, isang napakalaking biyaya na mapaupo ulit itong si Trump bilang Pangulo ng US. Sapagkat marami sa mga masasama <laughs> at sa mga makabagong kaisipan na labag sa moralidad ng simbahan at ng ano paman ng sangkatauhan ay nagmumula. Mga pornograpiyang iyan sa ganyang galing. Ang lahat ng mga contraceptives na yan, ang mga lahat ng mga same-sex na yan, lahat to sa Amerika yan. Kaya dapat lamang na lumabas sa Amerika ang isang tao na maglalagay ng kaayusan sa bansa. Lalo na sa Amerika, sapagkat ang Amerika ang pinakamakapangyarihang bansa sa mundo sa ngayon. At kung ito ang magiging napakasamang bansa, kawawa ang mundo. Kaya salamat sa Diyos at naramdaman niya at nakita niya ang pangangailangan na ang Amerika ay maging kakaiba at magbago ng landas sa kanyang hindi magandang patutunguhan. At naway sa tulong ng Panginoon, magkaroon ng lakas ng loob na maipaglaban ni Trump ang lahat ng para sa kabutihan, sapagkat utang na loob sa kanya, kinikilala niya, tama, kinikilala niya na kaya siya iniligtas ng Diyos sapagkat meron pa siyang mundo, meron pa siyang misyon sa mundo ngayon. At ako naniniwala doon at ipinagdadasal ko siya. Panalangin natin si Trump sapagkat mahalaga ang Amerika sa ating buhay dito sa Pilipinas. At ang kung ano man ang maganda sa Amerika, sana yun ang makarating dito at hindi yung mga masasama. Amen.
You're watching ETVN Philippines.